Apat na taon lang. O ta- twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, ngayon matatapos ang twenty-five. one point two trillion ang ginugol.
Opo.
Ang ginugol sa flood control. Pero wala, wala kang nakita. Dinaanan tayo ng baha.
Oo.
Nasaan ngayon yung pera na yon? Yun, yun ang iniwanan tayo ng Singapore, milya-milya. Naging tiger economy. Iniwanan tayo ng China, ng Taiwan, ng Singapore. Tayo ang nagpabaya sapagkat ito nga, na-consume, nakain tayo ng corruption.
Mhm.
Ngayon, pinag-uusapan natin ngayon, flood control.
Nakakalungkot. Oo.
Ngayon lang nabuksan siguro dahil talagang nakita.
Mm.
Isip-isipin mo na apat na taon lang, o ta- twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, ngayon matatapos ang twenty-five. one point two trillion ang ginugol.
Opo.
Ang ginugol sa flood control. Pero wala, wala kang nakita. Dinaanan tayo ng baha.
Oo.
Nasaan ngayon yung pera na yon? Yun, yun ang nakita, yun ang bumulaga ngayon sa kaisipan ng ating mamamayan.
Oo.